Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh.
Siya'y dalagang probinsyana o Bicolana, natural ang kanyang ganda o walang duda.
So ayun mga kahanap, magandang tanghali po sa ating lahat. At for today's vlog ay mag-isa tayo. Marami nagko-comment na dapat daw may kasama ako kahit dalawang bata. Meron naman po, naliligo sila dun sa ano, ginagawa sila sa mga buhay nila. Pero nakikita ko naman sila. Sabi ko lang sa kanila, huwag maingay. So ngayon mga kahanap, uh, matagal na rin akong di, hindi nakakapag-vlog ng ligo. At ngayon, kung papansin nyo, napakalaki ng tubig. Laki ng tubig nasa likuran natin. At bago yun, bago ako magligo-ligo, kailangan ko munang kumain kasi anong oras na rin naman, alas dose na, kaya manananghalian muna tayo. So ngayon mga kahanap, meron na po tayo itong kanin na niluto. Ayan, kanin. Tapos meron tayong chicken. Ininit lang po ito. Tapos meron tayo itong ang paborito ng mga taga-tabing dagat. <laughs> Sardinas. Try natin siya guys. Ayan. Mega sardines. So, meron tayong Mang Tomas, tas tubig, tas buko juice. Ayan guys, kain na po tayo. So ayun mga kahanap, kakain na tayo. Ito palang manok na titira po ito kagabi. Kasi dito po sa barangay namin, tuwing April, May, uh, meron po itong ano, ginaganap na mga liga, interbarangay, interzone. Tapos tuwing Sabado, nagkakaroon po ng benefit dance na uh, may sayawan tuwing Sabado. Tapos kagab nung nakaraan, parang Friday siya. Nag-message sa akin yung stay namin. In-invite ako. Tapos, ang table, five hundred yung table. Tapos, may kasama ng pitong chair.
Itong chairs, tapos uh, isang bucket ng chicken, yun lang. Tapos may entrance na ten. So, kakain na po tayo. Hindi ko alam kung gusto ko, kung magugustuhan ko pa yung lasa. Tapos may sardinas tayo. Siyempre ang Mang Tomas. Mm, ang dami. Kain tayo, guys. Ewan ko ba? Mga taga-tabing dagat kami pero nag-uulam pa rin kami ng sardinas. Sarap kasi. Malaki pa yung tubig ngayon. Kaya masarap maligo, masarap magtalon-talon. So, tapos kumain, naliligo na akong dagat. Nung mga, nung nakaraan guys, nung nag-live ako, pinasok namin lahat ng gamit. As in lahat. Kasi ang daming nawawalang gamit kaya ang daming mga nakawan na nangyayari sa lugar namin. Gutom na gutom. Tapos pala nun guys, kagabi, ginawa kami ano, instant kandidata, yung parang naglilibot para manghingi. Manghingi ng, ayun, pera. Kasi magiging ano rin siya, magiging tulong din siya para sa project ng barangay namin. So, napayag naman. Hindi ko nakakain ng balat. Good luck po ako sa balat.
So ayun na nga, naka second runner up kami kasi ang hatian niya fifty fifty. Ang nakuha lang namin ay two thousand. Dapat kasama ko yung kapatid kong babaeng bunso, si Jonah. Kaso, busy daw siya, may ginagawa daw silang project. Tapos may O J T sila, tapos grad-, graduating na din kasi siya. Kaya busy talaga. Hindi ko pa lang siya natatanong kung nakapag-enroll na siya. Mabulos pa ako po. Buhok. Yung sardinas dati kasi guys, pag nakaulam ka nito, parang ang dami-dami mo ng pera. Kasi binibili to eh. Dati kasi sobrang hirap pa ng kumita ng pera. Mura yung mga bilihin pero sobrang hirap kumita ng pera. Hindi kagaya ngayon na parang yung pagkikita mo ng pera medyo okay, pero ang hirap, ang mahal naman ng mga bilihin. Dati kasi yung baon ng bata sa elementary five lang. Ngayon, parang nasa thirty, fifty na. Kulang pa. Bumalik na siya tayo. Huwag na ako guys.
Pag nagutom ako, kakain pa ako mamaya. Yung sardinas ang ulam. So, ng buko juice. Tikman natin kung masarap siya ba. Sarap. Um. Ayan guys. Dahil tayo ay papansin, pagkakain natin <laughs> tatalon tayo. Para sumuka tayo. Ang galing!
Ang galing! Ang galing!
Ito talaga guys, tinal tinali ko na siya kasi kahapon yung mga pamangkin ko, ulit sila naligo. Pakita ko sa inyo kung gaano kami karami. Tapos, nagsiswing-swing sila. Dito ba ako maswing? Parang I can't. Parang hindi ko kaya. Baka maglagap ang ulo ko, ma-injured ako. Halika. <coughs> Hindi po to, bawal po itong gayahin ng mga bata. Ito po ay professional lang po ang gumagawa. Magaya ko. Uy! So, papakitaan ko kayo ng mga technique na masasabi niyong pwede nang sumali sa Olympic. Pwede na ba kayo? <laughs> Yung cellphone ko na anod! Oh my!
May stretch lang ako. Eh. Kaya ko ba to? <coughs> Kakayanin para sa mga viewers. <laughs> Baka mabitaw ako. One, two, three. Parang hindi ko na kaya ang sarili ko ah. Parang mababa ako.
Question गर्नु क्या?
<laughs> Sabi na, ang sakit sa braso. Parang matanggal ang braso ko. Sakit! Kaya na ako. Ang sakit! Sakit ako. Dito na lang sa baba. Hindi ko kaya puputol ang braso ko. Napaihi tuloy ako sa wala sa oras. <clears throat> Ayoko na! Talaga. Sakit sa braso. <laughs> Matatanggal ang braso ko. Uh, yun guys, pinilit ko naman talagang kayanin siya. Pero hanggang doon na lang talaga yung kaya ng aking katawan. Mahirap ipilit yung mga bagay-bagay. Baka mamaya wala na tayong braso. Sakit! Parang naglaki din. So, ang gagawin natin ngayon guys ay wala. Tambay na lang tayo sa gilid. Kaya natin. So, ngayon mga kahanap, yung swing na to talaga, tatanggalin na to dapat. Kasi nga, natatamaan yung ilaw. Kaya siya nakatali. Kasi tinali ko siya kahapon. Kasi nga, delikado sa mga pamangkin ko. Sa ilong! So, mamaya po, lalaki yung tubig pa. Hindi ko lang alam kung hanggang saan. O hanggang siguro dito. Dito sa basa mo. Ganun kalaki yung tubig. Diba? Napakasarap maligo. Napakalinaw ng tubig dito mga kahanap. Makita niyo ang puwet ko.
So, dun sa mga gustong pumunta dito guys, kasi may nagko-comment sa akin sa mga vlog ko, may nagme-message din sa page, page ko. Mag-message lang kayo. Tapos, kapag kung kailan kayo araw na pupunta, magsabi kayo para andito ako. Madami nagtatanong sa akin kung bakit daw ang dalang ko mag-upload. Kasi mga kahanap, ito pong Camp Kahannahp na to. <clears throat> Minsan po kasi sunod-sunod yung mga gustong maligo. Siyempre, kailangan mo intindihin yun, mga bisita. Pero may bayad po sila, may entrance, may entrance, may bayad ang cottage, video okay. Lahat po dito pinaparent. So, ayan. Ngayon nga po, may parating po eh. Hindi ko lang alam kung ano oras sila dadating. Baka andun na sila, inaantay nila. Shout out nga pala po kay Kuya Rolly. <clears throat> Binigyan niya po tayo ng uh, salbabida para sa Camp Kahannahp. So ayun mga kahanap, ito po yung sinasabi ko sa inyong salbabida na galing kay Kuya Rolly. So galing, ah, uh, <clears throat> ito po ay interior na pinabombahan lang po dito sa amin. Apat po ito. Apat po siyang peraso. Nandun po yung dalawa sa taas.
Tapos, yung mga nakita niya po na lamesa na may uh, pintura na blue, galing din po yan sa kanya. Yan. Thank you po Kuya Rolly. Balik po ulit kayo dito sa mga susunod pag hindi na po kayo busy. At, at shoutout nga pala po kay tita, sa tita kong maganda. Ayan. Da. Ayan. Binigyan niya po ako ng dalawang life jacket. Sabi ko nga, <clears throat> nasa loob. Nasa loob po kasi siya. Hindi pa po siya nagagamit. Tapos nakalagay pa po siya sa parang bag-bag na gayon. Sabi ko, nakakahiya naman itong gamitin. At nakaano pa nga, parang bagong-bago pa. Kaya hindi ko pinapagamit sa mga pupunta dito. Ito lang salbabida. Ayan. Thank you po ng maraming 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 maraming. Ito guys. Ah, uh, ang kapal po niya. So, hindi ka na malulunod kapag may salbabida ka. Depende na lang sa'yo kung paano mo gagamitin yung salbabida. Sakay nga tayo. Kaabot. Pakahirap ako sa buhay ko. Mali. Dapat kasi dyan nakaganto ako. Pwede ka nang makarating ng Pacific Ocean gamit yung salbabida ni Kuya Rolly. So, ayun mga kahanap. May salbabida naman tayo. Samahan niyo ako lumaot. Sa laot. Dapat nakalabas yung paa. Ah, init. I don't care what they say, I'm in love with you. Try to fool me once, but didn't know the truth. My heart's crippled by the pain that I Keep on slowly. Napakalaki ng tubig guys. Tingnan niyo yung ano, Camp Kahannahp. Napakalaki ng mangga nakikita ko sa akin. Yung minsan nagpipiling kang maganda, tapos picture-picture ka, tapos ina-expect mo sobrang ganda mo, mga Marian Rivera. Pero wala. Pangit ka talaga. Kaya huwag ka na mag-expect na gaganda ka pa. Alam niyo ba guys, yung nagsabi sa akin dito. Sabi sa akin ng pinsan. Alam mo Ate Hannah, nung nakita kita, na starstruck ako. Ay, ganda ka! <laughs> Totoo yan sinabi sa akin nung pumunta yung pinsan ko dito. Sabi ko, wala, bakit naman maganda ka naman din baga? Oo nga, tapos yung mga kapatid mo, nagustuhan nga din ni tita. Yung pala, pamangkin niya. Kasi meron akong kapatid na isang lalaki, may asawa na, si Kuya Alvin. Dumating siya. Tapos biglang, sabi ni tita, sabi ng tita ko, hala, ti, at, hala ate, kanino to? Parang, gusto ko siya, gayon, gayon, kinikilig, sabi ni mama. Ay, pamangkin mo yan. Kasi na-realize niya na, pamangkin niya pala kami. Tapos yung kaibig, yung kaibigan naman ng kapatid ko na si John. Sabi, sabi niya sa akin, nung nakaraan lang. Nakatitig kasi siya sa akin. Tigan niya. Sabi niya, alam mo, Tim, may, may gusto akong itanong sa'yo matagal. Sabi ko, ano yan? Sabi niya. Kung nagpaano daw ako, nagpa-rhinoplasty. Na, ano, rhinoplasty ba yun? Yung nagpalagay ng silicone sa ilong. Sabi ko, hindi! Oo, oh, totoo yan! <laughs> Di ba? Hindi mo naman talaga masasabi. Kaya alam, minsan lumalaki talaga ang tenga ko kapag napupuri ako. Huwag niyo na akong puriin, guys. Baka magpiling maganda ako lagi. Pero totoo yan, sinabi yun sa akin, hindi ako nag-i-invent pa. Pero ang awkward kapag sinasabihan ka ng maganda. Kasi, <laughs>
Ang galing! Ang galing!
yeah! Baka naiinis na kayo. Tatabi na tayo, guys. Masyado na akong madaldal at masyado na akong madaming sinasabi sa buhay ko. So, may tali dito. Hilahin lang natin. Para makatabi tayo. So, yung cellphone ko, baka makarating pa yan ng Batangas. Kaya nyo na siyang maglutang-lutang dyan. Ah.
Tatabi tayo sa ano, ibang port. Marami kasi ako dito ng ano, port mga kahanap. Ayan. Fish port. Hello, sumabit! Oh my gosh! <laughs> Ah, nakita niya yung puwet. Yung tulala. Ang sarap pala itong timbula na to guys, oh. Kasi ba, nagiinom kayo, mahawak kong ano, wine glass, guys. Perfect! Tumabi na tayo. Hala, umakyat yung katang. Kukuha ko ng buhok ko na uhaw ako. Nakapagod maging maganda. Buko, guys. So, ayun mga kahanap pa. Ang tagal ko na hindi rin nakakaligo ng dagat. Ngayon na lang ulit ako nakaligo ng dagat. At meron pala kami itong dalang pambanlaw. Magbabanlaw na rin ako. Kasi ang dami kong ligpitin dito sa kubo. Ang dami kong walisin. Sobra. Ayan, magbabalaw na tayo sa C R. Kasi may tubig naman tayong dala-dala. Okay na siguro yung isang timba. Kasi kailangan talaga natin magtipid sa tubig. Alam niyo na, sobrang hirap ng tubig dito sa kubo. Sa barangay namin pala.
Ayan guys, nakaligo na. Kabahis na. Basang-basa yung buhok ko. Wala pala akong dalang tuwalya. Nagliligpit tayo ng mga gamit. <laughs> Itim na. Ang itim.